Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
October eighteen, twenty twenty-four, nang magulat ang lahat sa mga salitang ito na pinakawalan ng Bise Presidente na si Sara Duterte.
Okay. Hindi ako umiiyak. Hindi ako nagko-cocaine. Malamig yung aircon. Gusto ko tanggalin yung ulo niya ba? Imagine myself cutting his head. Gusto ko, ganun din ang gusto ko gawin doon sa mga katabi ko. Iyon yung rason para, ano, ganito, gawin ko, bullshitin ko sila ng bullshitin. Bullshit kayong lahat. Drag me to hell. I will not take their bullshit. Bullshit sila. Sila ang bullshit. Bullshit, bullshit, bullshit. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Imee. One of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo. Tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. I don't think sumagot siya. Hindi ko maalala. Nandun pa yun sa group chat. Merong mga nakakita na ibang tao.
Kaagad na inulan ng batikos ang bise ng mga politiko at mga taong hindi sanay sa tinatawag ng ilan na pagpapakatotoo lamang ng Bise Presidente. Ito ang mga balik sa kanya ng mga politikong nanindig umano ang mga balahibo sa mga salitang sinabi ng Bise Presidente.
Well, siguro sa nangyayari sa ating Vice President, uh, nagkakaroon siya ng, I think she is being overwhelmed by anger and hate. Pag uh, ang isang tao ay sobrang-sobrang ang galit, uh, nawawala siya sa sense of decency eh, sa aking paningin. Uh, and sometimes, uh, yung how you manage yung hate sa iyong katawan at saka yung nasasaktan ka, it's also a test of your character. Di ba? How you manage these things, uh, it's a test of your character. So in the case of the Vice President, ay lumalabas po yung uh, flaw sa kanyang character. Kasi natatalo ng kanyang galit.
Hindi po natin alam Kung ano ang nasa isip ni Vice President Sara at yun man lang ah, sabihin mo na uhukayin mo yung tatay at itatapon mo sa West Philippine Sea, ako po isang nasaktan bilang anak. Kung ako po si ah, si ah, si ah, ah, Senator Imee Marcos, sinabi sa tatay ko yon, palagay ko, hindi na po kami pwedeng magkita at mag-usap sa panahon na yon. Sasabihin ko, ibang klase na to, ibang usapan na to. So sana po walang ganyang usapan. At ah, yung ganyang ah, naririnig kong mga, mga salita, eh salita pag umiinom sa kanto, sa barangay, paglasing na, biruan lang yon, di ba? Pero walang ganyang, pero wala pong ganyan. Pero deep inside in my heart, ako po talaga nasaktan doon sa sinabi niya. Because I'm also, anak po ako eh. Ah, hindi na po ako makakakita ng tatay, isa lang po ang tatay ko. Tapos sasabihin po sa tatay ko yun, huhukayin niya at itatapon niya. Ay, palagay ko napakasakit po nun. So bilang isang Kristiyano, bilang isang ah, ah, batang pinalaki sa maayos, palagay ko ah, foul po yun.
Ah, alam nyo, um, kahit pagbalik-balik din natin ang mundo, yung ating pong former president, si Ferdinand ah, Marcos Senior, malaki po nagawa niya sa bansang Pilipinas. Kahit sabihin na natin na inakusahan siya na diktador at uh, napatalsik siya ng ating pong mga kababayan. Pero at the end of the day, we have to accept that uh, he made a lot of things for the Filipino people. At yung pong pagsasabi na huhukayin siya at ah, <laughs> itatapon sa West Philippine Sea, medyo parang ah, ah, sa mga nagmamahal, no, ah, lalo na yung mga Marcos loyalists, no, na nakita natin na talagang ah, pinaglalaban yung ating pong dating pangulo, napakasakit po nun. And ah, we have to be ah, careful with our ah, statements, no? Kasi hahabulin hahabulin tayo ng, ah, ng panahon at pagkakataon. Like for example, yung ginagawa po na statements ng ating pong dating pangulo, si ah, Rodrigo Roa Duterte, ngayon hinahabol na po siya ng sitwasyon. Uh, we hope that uh, this will not happen to um, to the Vice President. But uh, definitely, somebody, somebody might file a case against her. At uh, nobody can uh, prevent that dahil nga wala namang immunity ang ating pong Vice President.
Yung ilan doon ay opinion niya at um, ginagalang ko, subalit yung ibang mga binitiwan niyang salita, medyo unbecoming sa kanya bilang pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa. Kabilang na yung pagpugot ng ulo ng um, Pangulo, um, <laughs> medyo hindi yun na uh, nababagay, ika nga, sa isang uh, napakat na opisyal ng ating bansa. Kaya nga sa akin ay paalala lamang sa ikalawang Pangulo, kaugnay sa pagbibitiw ng salita tulad niyan.
Dahil um, <laughs> hindi na siguro maikakailat, naglalabas din siya ng sama ng loob o pagka-frustrate. Um, pero hindi pa rin rason yun para sa akin na magbitiw ng ganyang uri ng mga salita. Lalo pa't maraming tumitingala, sumubaybay at sumusunod sa kanya.
Pati ang dating tahimik at hindi umiiksena sa kahit na anumang patutsada ng bise sa kanyang presidente ay umalma na rin dahil sa hindi lang ang ama niya ang umano'y binastos kundi pati na rin ang lolo nitong matagal nang nakahimlay.
Sa isang pahayag, sinabi ng Batang Marcos na matagal na siyang nagtitimpi bilang respeto sa Vice President pero hindi na siya nakapagpigil na maglabas ng kanyang saloobin matapos ang pinakahuling banat ni V P Duterte. Anya, bilang anak ay hindi niya mapapalagpas ang sumusobra ng pananalita ni V P Sara laban sa kanyang pamilya, partikular na ang naging banta nitong hukayin ang labi ng kanyang lolo. Sinabi rin niyang bilang kinatawan ng Ilocos Norte, responsibilidad niyang sagutin ang anumang komentaryo ng pangalawang pangulo na hindi katanggap-tanggap sa kanya at sa kanyang mga kababayan. Ayon kay Congressman Marcos, walang anumang sinasabing masama ang kanyang ama laban kay V P Sara at bagkus ay pinayuhan pa umano siya nito na huwag maghayag ng pagkadismaya. Gayunman, mas pinili niyang magsalita upang maipakitang may limitasyon ang anumang mga buwelta at mabibigat na salita laban sa kanyang pamilya. Sa kabila nito, umaasa ang mambabatas na maayos pa rin ang mental health ni V P Sara at makakahanap ito ng peace of mind sa gitna ng kinakaharap ng mga issue.
Sayaw lang ang ibinalik sa kanila ni Sara nang mag-post ito sa TikTok.
Meron pang naka-okay na dance steps. Viral online ang mga video na yan ni Vice President Sara Duterte na naka-all black, naka-makeup at nakakoronang butterfly pa. Nitong weekend pa, spotted si Duterte sa Baclaran sa Parañaque. Bantay sarado siya ng mga pulis habang nagpe-fishball.
Sa isang ambush interview sa B C ay sinabi nito na kanya ring napanood ang mga naging reaksyon ng ilang politiko at tinatanggap niya ang hamon nila na magpatingin ito sa psychiatrist, pero kailangang magpa-drug test din ang mga humihingi nito sa kanya.
Uh, neuropsychiatric exam. Wala akong problema doon. Game tayo. I will call that neuropsychiatric exam. Pero, pero, let us make this an election issue. Ang gagawin natin, dalawang tests sa akin. Kasi sinasabi nila, ano daw ako, unstable daw ako. Eh paningin ko naman sa kanila, unstable din sila. 'Di ba? Kasi bakit? Aatake sila, pag sumagot yung inaatake nila, nagagalit sila. Tinatawag nilang unstable. Eh para sa akin, unstable din kayo. Bakit niyo ako inaatake? 'Di ba? So,
I will do two tests. Neuropsychiatric exam and drug test. Pero dapat lahat ng mga young guns na kandidato, lahat ng mga congressional candidates ay magpa-drug test. Pag kinol na nila, okay na tayo. Hindi hindi pwedeng three months after ha, kasi mag, mag, hindi magdodroga yan ng three months, tapos na yung testing nila.
So anytime.
Dapat ngayon na. Ngayon na. Ngayon na. Magpa-drug test tayong lahat at dagdagan ko ang sa akin neuropsychiatric exam. Game. Tayo dyan.
Para siguradong magkaalaman ay kailangang palagan na ng mga mambabatas ang hamon ni Sara para malaman na ng taong bayan kung may sayad ba talaga ang bise at kung tumitira nga ng iligal na bisyo ang ilang politiko. Siguradong hindi magpapatingin sa kanyang mental health itong vice presidente kapag hindi pumalag ang ilang mambabatas na magpa-drug test. Ikaw, pabor ka ba sa kondisyon ni Sara?
Pangalan ko nakataya dito. Nandiyan kayo lahat nakikinig at nakita na nagsabi ako. I'm not bluffing.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.